Oo, minamahal.
Wala pa akong butas.
Abutan niyo na, ah. Mabilis lang. Pag kinutkot kasi. Ikaw, kutkutin mo.
Kutkot.
Karamutan nga kasi dyan eh.
Ay, may bulate.
Sige lang, sige lang. Hindi ka kakagatin yan.
<laughs> Yan lang.
Hindi parenta ni Kwan, eh, sis.
Doon ka sa kabila.
Bulate.
Eh, kailangan ito gambulin.
Lagyan ng lupa.
Kaya ma'am.
Oo.
Ay, oo, ma'am. Bukas ano nyo na yan.
Dapat gambuling maigi.
Ganunin na po.
Pagka ano na, pagka nag, naglabong na siya.
Mm. Mm.
Ay, ba't sa kabila wala na, nawala na. Walang ano, bareta, ayun.
Oh, dito, diyan kayo.
Yun yung sinasabi, natutusukin lang.
Oh, di sakto. Oh.
Oh, ayan, sundan na yung kwan. Magtanim ay di biro.
Magtanim ay di biro.
Maghapong nakayuko.
Uy, kasarap pala magtanim.
Sige, ma'am.
Sabi ko kanina, butas ng butas na eh.
Sige, lagyan mo yung mga butas.
Oh.
Kasarap na nang magtanim.
Kanina lang ba naglinis? Ay, ang galing naman nun, oh.
Hindi, nung isang araw pa sila naglinis.
Ako nga naman dyan, ako nga naman.
Taga, ikaw taga ganon, ikaw taga lagay.
<laughs>
At siya yung taga, ano, gambol.
Mahirapan ka, ma'am.
Hindi.
Yeah, ay, gusto ko nga yun eh.
Hindi mo.
Hala, Beraji.
Hala,
Ba't
<laughs>
bira. Hala, bira.
tagilid ka? Oh, tatagal.
Hmm.
Oh.
O, diba?
Sa? Okay na yan.
Oh. Oh.
Dapat sabi ko nga.
Sige, lagyan.
Lalaliman.
Laliman mo tapos saka mo lagyan.
Hoy!
Hindi, kahit hindi laliman.
Oo, ganon.
Ang galing namang magtanim ni Coach.
Ayun! Ito pa.
Buhay ka agad.
Yan. Oh, sige, picture mo ako ha.
Lalim mo muna, lalim.
Ayan o.
<laughs> Oh, yan ha. Hmm, gaganon, di ba?
Oh, sige, lalim, lalim.
Ganyan po, lalim, ganyan.
Lalim.
Ay, ganyan, oh, ganyan na, oh.
Kailan niya pa nilagyan yung, ano, yung...
Ganyan po. Okay. Oh.
Lakasan mo ng ano, sarol para malalim na ka.
Oh, dito, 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 dito.
Isang ganun lang, okay na.
Ah, ganyan, butas lang. Ito yung sinasabi mo, Mars.
Ay, kanya yung isang kanina.
Nabutas lang. Ganon.
Saan yung gabi na isa?
Ayan na, may gabi. Ay, walang gabi. Saan na pa yung gabi?
Ate, tapi gabi nga may isa pa.
Ito. Ito oh, ito oh, ito oh.
Kaya ate.
May gabi tayong bibigay.
Ayun. Ayun.